Aaksyon ang Commission on Elections laban sa ilang kandidatong mapatutunayang sangkot sa biglaang paglobo ng mga bagong botante sa ilang lugar. Isa kasi sa mga nakikitang dahilan ang malawakang pag-issue ng certification ng ilang barangay officials bilang proof of residency para makapagparehistro. Ayon kay Comelec Chairperson George Garcia, ilan sa mga lugar na talamak ito ay ang Makati, Cabanatuan sa Nueva Ecija at Cagayan de Oro. Isa sa nabanggit ng Comelec Chief ang kaso ng isang barangay captain na tumatakbong kongresista, bagay na hindi raw palalagpasin ng komisyon.
Kung ganon, hindi mag-aatubili ang Comelec na magpa-initiate motu proprio ng disqualification case against that particular candidate.
Una nang naungkat sa pagdinig ng Senado ang pagsipa ng voter transfers at registration, partikular sa Makati at San Juan. Matatanda ang kwinestyon ni Senador Nancy Binay ang pagtaas ng bilang ng mga botante sa syudad, gayong nabawasan na sila ng 10 embong barangay na inilipat sa Taguig, bagay na ipinagtataka rin ng Comelec.
Bakit pinayagan ng mga barangay officials na mag-issue sila ng barangay certification, ganung alam nila na wala na sa mga barangays nila yung mga nagpapa-apply na mga botante na yan?
Babala ni Garcia, mismong Comelec ang pwedeng magsampa ng election offense sa mga masasangkot na opisyal. Aniya, bukod sa 1 hanggang 6 na taong pagkakakulong, posible silang maharap sa perpetual disqualification to hold public office. Nanawagan din siya sa mga mambabatas na pag-aralan ang pagbabawal sa barangay certification bilang valid ID para sa pagpaparehistro.
Tutal naman, meron na tayong national ID. O tutal naman, meron naman tayong postal ID, senior citizens ID, student ID. Ang dami naman pwedeng government-issued ID.
Samantala, personal na itinuro sa mga tauhan ng Comelec ang tamang paggamit ng mga automated counting machines o ACM sa halalan. Ayon kay Garcia, inaasahang darating na ang mga natitirang 9,000 makina mula sa higit 100,000 ACMs ngayong linggo. Mas maaga raw yan ng isang buwan kesa sa target, kaya masisimulan na nila ang testing sa mga makina. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.